Gandang buhay! Ngayon naman ay magluluto ako ng chicken adobo. Ang sangkap: bawang, sibuyas, pamintang buo, asukal, toyo, suka, at ang ating karneng manok. Yan, i-chop na ng maliliit. Una, i-marinate muna natin ng 1 hour. Ayan, lagay ng toyo, paminta, bawang at sibuyas. Pwede rin pong overnight nyo i-marinate basta nakalagay sa ref. Ayan, bawang. Kasi mas masarap kung mag-o-overnight. Ako, ano lang, 1 hour lang. Iluluto ko na yan after 1 hour. Ayan, halo-haloin lang natin. Dapat mahalo yung sangkap sa ating karneng manok. Ayan, pagkatapos niyan, mamarinate ko muna ng isang oras. Hintay tayo ng isang oras bago iluto. At after 1 hour, magpainit tayo ng kawali. Pag mainit na, ilagay natin ang mantika. At syempre, pag mainit na ang mantika, ilalagay natin ang bawang. Hindi na natin patatagalin yan. At pag medyo golden brown na ang bawang, ilalagay na syempre ang sibuyas. Durog-durugin lang para mabilis maluto ang ating sibuyas para makasabay siya kay bawang. Ang bango! At pag nag-golden brown na sila pareho, yan, halo-haloin lang natin. Ilagay na ang minarinade na karneng manok. Tapos halo-haloin lang natin, hintayin lang natin na magisa-gisa siya. Yan, halo-haloin lang. Tapos takpan. Ayan, nagigisa-gisa na ang ating karneng manok. Haluin lang natin saglit para yung lahat ng ating manok ay magkaroon ng sangkap at toyo. Saka natin lalagay ngayon ng tubig. Yung tubig na magpapalambot sa ating karne o siya yung magluluto. Tapos takpan. Pag kukunti na ang sabaw, buksan at halo-haluin. At saka natin ilagay ang suka. Depende sa inyo kung gaano kaasim ang gusto nyo sa adobo. At pagkatapos ay takpan para hindi tumakas ang ating suka. Ayan, ang amoy at lasa ng suka hindi tumakas. At ayan, luto na ang ating chicken adobo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-subscribe, like, and share naman po.